Ito, oh, ginagawa ko.
Yan na, yan ang aking, ano, yan ang aming baboy. Quick, ano lang, quick video lang to guys. Yan, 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 yan. Puno na naman ang aming ref guys. Mga madlang kabingkay, good evening. Nandito na naman ako. Hindi ako magluluto ngayon guys, kundi mag-mini vlog lang tayo ngayon. Sa in-order ng boss ko online. Para sa kanilang mga pagkain, mga karne. Kasi ang binibili niya online lang kasi hindi siya bumibili ng sa Shopwise. Pero actually malapit lang kami sa Shopwise. Kaso mas mura kasi sa binibilihan niya doon. Pero hindi kami sponsor guys ha. Missus Garcia, not sponsor to guys. Binili talaga na, binili ng boss ko ito. Yan. Ganito lang guys. Yan. Ito guys, yung ano to, yung salmon belly, dalawang kilo. Pero nine hundred, nine hundred grams lang. Hindi siya eksaktong isang kilo guys ha. nine hundred, nine hundred grams lang siya. Pwede mo to pang sabaw o kung basta kung ano-ano lang isa, sabaw sa miso. Bukas may mustasa ako dyan. Pwede ko isigang sa na lang sa sampalok to. Oh. Yan ito. Tapos, ito naman siya guys, yung um, isda. Ano ba yung fish fillet? Pero hindi sila kumakain ng ganun yung isda na yun eh. Kaya gawin ko na lang yung fish fillet bukas na ganun. Tapos ito, pork bacon, ganyan. Kasi ito ang gina-breakfast nila kasi hindi nga sila kumakain ng mga hotdog ng mga dyan binibili sa ano, grocery yan. Lagyan mo na siya ng asin at paminta yan na, tapos iluto mo na lang. Tapos ito, ito naman siya guys is uh, pork cutlets. Oh, uh, pork cutlet strip. O ito. Pwede mo to siya pang adobo, ay binudo. Ano to siya guys? Apat na kilo. Apat na piraso. Tapos ito yung pata. Yan, ito. Hindi, nag-sponsor to guys ha. Binili talaga to siya online guys. Ah, uh, ito siya. Ginahalo ko to sa munggo, kundi sa mga black beans. Yan, ito yung, ito yung ginaano ko kasi mas masarap ang pata ihalo mo sa black beans, o di kaya sa munggo. Yan. Alam mo naman guys, <laughs> pag every Friday munggo ang inuulam namin dito. Hindi ko nga alam bakit eh. <laughs> Ito siya, tatlong piraso to guys, isa't sa kalahati. Tapos ito, sangyupsal. Yan. Ganun din. Ito, dalawang kilo to. Pero hindi naman isa, eksakto isang kilo kasi ito, nine hundred grams ang isa nito. Kaya, kulang-kulang baka lang mag isang kilo. Itong, ito siyang bacon belly. Ito ang mas marami kasi gina, ginaluto ko guys ang breakfast nila, di ba? Tapos itong sinitzel, marami ka rin magawa nito eh. Tapos i-pork stick mo. Tapos i-grill mo lang. Yan, ganyan lang. Ito siya guys, apat lang ito, apat siya. Tapos ito, anim to. Ito yung marami mga sinitzel, oh. Yan, ito. Ito siya, dalawa din, dalawang kilo ito. Tapos ito, Bumibili din siya ng manok, yung legs. Legs at saka thigh yan. O, tinan mo siya guys. So, nine hundred grams lang siya. Not sponsored to guys ha. Hindi to, hindi to free. Binili to ng boss ko yan. Yan, ito na siya. Oh. Ito pang fish fillet. Ay, chicken fillet. Yan, ito. Tapos ito, ay, chicken breast naman ito. Pwede ko i-gawing tocino to. Chicken tocino. Yan, mga ito lang guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Don't forget to follow my page, Bingkay. And please subscribe my YouTube channel, Felly Zerezo. Maraming salamat. Good night. Isda kanina, oh, yun ito. Pero i-ano ko to, luto ko ng, iluto ko siya ng, lagyan ko siya ng uh, corn, ay cream corn.
Ito masarap yung sinigang. Masarap yung
Ihalo mo dito, ipato, iprito mo lang siya, iprito mo siya sa sa grill. Tapos pag naluto na, ilagay mo siya ng cream corn, yung parang yun ang sauce niya. Tapos ito yung salmon nga, pwede mo isigang na lang, ganyan. May mustasa ako dyan, pwede ko bukas i, ano.
sinigang or ay, masarap yan.
Yan na guys, o yan lang. Maraming salamat guys. Thanks for watching.